Nauhaw, nag-slurpee <laughs> ang mga gala. Picture. Ano yan eh? Video yan.
Video pala yun. Ang mga
Ang mga gala, nauhaw. Hindi na ko naman. Habang inaantay namin yung reply sa amin. May ganang magala, hindi alam kung saan pupunta.
Hindi alam kung saan ang ano. Ano nga ni street gra? Yari na kami sa seven eleven. Anong street? Yari, yari na kami sa seven eleven, ho?
Ha?
Ano? Yari na kami sa seven eleven?
Hindi na nga kami sa seven eleven na, dito sa may Shell.
Ano ko no?
Chat mo na, andito nga kami sa seven eleven.
Sabi mo na kung ano. Sige. Nauhaw.
Nauhaw.
Oo. Nauhaw si Sheila. Nagpalamig.
Bye.
Sige.
Dali na na kay, ay, paano kami makabukas sarado?
Bukas ba, ine? Bukas lang. Ano ka ba? Magbukas lang kita.
May ka, dagko-dagko na ayam.
Ay, basi kung ikaw di ayam, yaward ka. Tayo, pangitong kami ng ayam.
Hello, welcome.
Mukbang.
Welcome.
Welcome sa bahay niyo.
Iwan ko na to, wala naman to laman. Alam mo naman, bla, hindi ako naka-live, naka-video lang.
Naka-live ba?
Hello po, magandang hapon po.
Yati ka. Naka-live ka kay Duyong. Lolo ka.
<laughs> Nagatipid sa kuryente ang may-ari ng bahay.
Sorry naman.
Kaya madilim. Yates.
Inantay kaya magluluto kayong dalawa eh.
Ano lulutuin? Ano lulutuin?
Mahon.
<laughs>
David, Tita Marian!
Abaw na imo.
David, Tita Marian, dali! Hala, hindi na kilala si Tita Marian.
D. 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 Ate Mar, ang ating... Oy, bahay na. Apo, yung bahay na nang imo. Da, apo nga, ka, sa ano lang, no?
Ay, ano na birthday boy?
Kaya, gaganda naman pintura ng bahay
Happy birthday!
Happy birthday.
namin. O, tingnan mo, pintura, di ba?
Ay, ginawang blackboard.
Ano kaya, no?
Ah, di ba?
Happy birthday, Jack.
Happy birthday. Ang birthday boy, ho? Oh, ikaw ka na, gali kusinero.
Ay, Ano si Kuya? May girlfriend na.
Ay, nayatis so. Yatis, naka-jackpot ka da!
Yes!
Naka-jackpot ka da. Gay, gali si Kenjo high blooming hay naka-jackpot na gali. Yati ina. Gay gali blooming ka kay naka-jackpot ka. Daw nabubungoy ah.
Basta ng edad ko ngayon, kabay ba?
Ay, yati sa bae.
Uno.
Ben, ay ate, sakto gali, last na lang ano ah, sa kalendaryo ah.
Kabit-kabit.
Pero kasama pa rin. thirty-one pa rin eh. Hindi, sa February ka lang kag sa November, hindi kasali kag sa ano, ano pa gali ito na bulan.
Bakit ka na kaya? Kung ibubuli ka lang.
<laughs>
Kaya mo lang ibubuli. Ayaw pa ko yan. Bully lang pala abutin.
Dire kita kambing.
Ini yung mga pansin si Manny.
Ay, hindi.
Sige, bye.
Si Boy, anong year na?
Graduate na na.
Natin na tagal.
Sa hunting na na, pasukan na yung sila matrabaho.
Ano nga trabaho ang ginahunting ba?
Maski ano.
Ay! Yate, hiring dito kay Marbert sa Rockwell, Makati?
Oh, sige, Alvin.
Ning ano ko no, ning dispatcher at saka...
Yeah, okay lang yun.
Hindi, yung ano yun, yung sa kusina siya, magdi-dispatch ng mga food, ganyan.
Hindi siya pwede sa datong trabaho. Kaya nagababa ang operasyon.
Ay, hindi. Ah, may pa, ano lang, ano pa to?
Sina kami ginasangkol.
Ah, office, office.
Ay, gagawa kita ng B S B A.
Ano ba mo course?
Di ba pwede siya kamay magpintano wa?
Ah, B S B A. May pang-office gani?
Eh
Oo, kamay.
Oo, mag pag-drawing.
basta kare, eh ba kamay ko nining buko nining architect yagin boy.
Ayaw na architect.
Ay, hindi ba kanila saya sa mga architect.
Tayo sayang naman ang imo talent ra.
Ano ko sa mga architect ko.
Siya.
Ah. Dere, oh. Kay feeling hayad to kagid sa
Ambay ko kay Sheila, pag pagkita ko gidabi kay Sheila, nagtudugid siya postura na kami makeup.
<laughs> Abay, may naman naman yan sa akin. Ina.
Ay, kasi daw katulong ako niyo.
Inagihan niya ako sabay. Ay, ngayawas. Basta ito, itsura, nag-itsura na ako alalay nimo, ah. Boto ang kamay na dahil.
Si Ani, nakaka-relax, ano, kumanta siya din.
Sino?
Nakanta.
Nakakare?
Mamane?
Ah, kaya lang ang sabi niya,
Nakasampot, dre?
God bless.
Ay, girlfriend ko gali.
Ay, ay ate, jackpot ka rin gali.
Ay, girlfriend niya yan.
Ay, ate, nagbang jackpot na gali ni mo mga nasdak ah. Hi, Diyos ko Lord. Hi, ikaw Bilog, may najackpotan ka na Bilog?
Si Bilog na lang kanina.
Nakapark? Do.
Ay, ate, ina.
Si Bilog na galing, no? Kaya na nagkilaya sa akin si Bilog.
Dawgid ang mga nasdak ko da, puro na da nag-jackpot.
Kaya mo na kami natanda.
Kina, ni Bilog.
Na?
So ay nagid Bilog ina.
Assistant ng vlogger. Assistant ng vlogger. Ito kontrabida.
May P A ang vlogger. Hayop. Yung pala mas may pera pa sa akin. <laughs>
Baso ko na. Pare.
Ay, kawawa talaga ako dito sa,
Pero hindi na.
Guys, follow nyo to ha.
sa vlogger na.
Follow nyo, follow, follow, follow.
Gusto niya kakanta siya.
Hindi mo naman sinabi pangalan namin.
Kanta.
Marian, Marian Orola Rios.
O naman yung mga...
Full ba yun? Marian Orola Rios.
Kaon na, kaon na, kaon na.
Ano pangalan sa Facebook mo?
Ito, ito, other vlogger dito.
My name is Eltelra. Kindly subscribe.
Vlogger, vlogger.
<laughs> Altera.
Antay, ito, ito.
Maraming vlogger naman.
Oh, ito naman.
Ay, may bagong vlogger na sisikat. Pak!
Stop.
Ay, ito yung ano, ito yung pag maraming vlogger sa isang bahay, kanya-kanyang hawak ng cellphone.
Ang gulo-gulo.
Hindi ko malaman sino ba yung ibibideo.
Ang gulo-gulo.
Ang gulo-gulo. Sino ba talaga binablog? Ako ba siya o ano?
Ako ba siya?
Ah, Rio.
Tama na.
Sige, kain na kayo. Kain na, kain na, kain na guys.
Ito talaga ang video.
Ah, ayan, kain na.
Asan yung ano ko?
Ba't ganun?
Live yan.
Parang iba.
Ah, oo, iba.
Hindi nga nag-live eh.
Kumusta naman? Para naman ang ganda-ganda ng ano, quality nitong cellphone ko.
Kain na kayo na.
Oh, magantay ka, bibili tayo ng iPhone, ano, twenty. <laughs> Wala pa nga.
Picture na kayo dyan.
sixteen pa lang, twenty na. <laughs>
Hindi ako marunong.
Camera three sixty para maganda talaga ko.
An, paano yung picture ako na?
Eh, nahiya
Hawakan niyo itong dalawa dito, oh.
Pag naka ano na tayo, pag naka six digit na.
Dalawa yung cake niya.
Oh, oh. Oh, gano'n yan. Oh.
Pag naka six digit na mag-celebrate talaga tayo niyan.
Mm-mm.
Sama mo kami sa celebration mo.
Correct. Tayo ngayong araw na yun, ah.
Mother, try mo kayo, Mother.
Makakakanta pa kaya tayo nito? <laughs>
One, two. Ayan. Hindi naman kitang edad eh. Bata pa naman.
Wow. Ay! Ay!
Binata na. Binata na siya.
Binata na! Binata na!
Sana all, binata na. O, kaon na, kaon na.
Bilog na lang talaga, hindi nakaka-jackpot. Wow! <laughs> Masaya na daw siya sa bike niya. Ang jowa niya ay bike niya.
Anong year na ni Bilog?
Third year kaya?
Ayan, magbibideo okay na tayo.
Third year college? Di ka eskwela si Bilog, Noah?
Oo. See you na.
Hindi.
From Sendo.